Yan o.
Ayon?
Oh.
Ah, lemon pala yun?
Oh, lemon yan.
Hmm.
Lemon, lemon. Para matisin ang lanag na dito ang sinabuhan ng bata. Lemon.
Kayo nung kaingin yan?
Ito.
Lalaki nung ano. <laughs> Lalaki nung mais.
Bago ko hilahin.
Nabulaklak na.
Kaya din ang pagdamot sa ano.
Naputot. Ay, oh, ang lalaki ng mais.
Yan yung nauna ito eh, ano. Yung bagong tanim yan.
Mag-hi ka nga din eh, oh. Ayan ang aking tour guide.
<laughs>
<laughs> Ito ang aking tour guide sa aming ano, sa maisa ng amahan. Oh.
Kala ko may kung ano, may kamatis eh.
May kakao pa pala, oh, yun oh.
Yan pala yung nasabi ni Tayay.
Oo, sampalok-sampalukan.
Oh, kaya bunutin ko mamaya.
Kaya isa.
Kadlo, yan oh.
Ay, kamatis na ari ay.
Ano pa?
Tagalog.
Hindi ko alam. Ah, malalaki. Ayaw ng bunga eh. Ang Tagalog. Uy, pa, oh, dami pala nga. Oh. Are!
Ayan oh, sampalok-sampalukan nga yan.
Dami. Bunutin ko mamaya.
Dami pala naman eh. Kuan lang yan, yung gaano mo lang ng ilang kuan, ilang puno.
<coughs> Yung pinag ano na itay ng ano, yung mga suso. Yung sa pag yung tawag doon?
Pagtatabtab.
Hindi, yung pag nagtanim.
Ano? Aba tayo sa ilog dadaan.
Ay, na rin ang kaingin namin ay. Oh. Kaya dito tayo madaan. Ay, kasi naglinis pa lang kuko tapos mapunta din lang pala dito. Ganda-ganda ng kuko. Pag wala din yung saging doon, katawa punta kay Bilito sa sagingan.
Saan tayo mapunta? Kaninong sagingan?
Kay Julito.
<laughs> Magnanakaw na saging.
Eh, yan naman ay wala namang problema. Hindi nga.
<laughs>
Okay.
Ay, saan yung pakuan?
Ito na eh. Diyan oh, sa may kawayan.
Ay, hanay, gubat na gubat nga.
Gubat na gubat ay mabuti nga. Tinabasa ito ni kuya mo. Ay, pusikat na iwan ang tsinelas.
<laughs>
Anong gusto?
Naghahanap ng saging para lang malupak. Ay, kabayo.
Ito bagong tanim ni kuya mo.
Ha.
Yan, ano na yan. Yung linya na yan. Kay kuya mo na yan. Mga saging na yan.
Mm.
Okay. Pero yung nyog kay itay, yan.
Oh, ay saan pa tayo mapunta?
Dini, mataas tayo.
Ay, saan naman ang sagingan ni kuya?
Doon sa kabila.
Ay, hanip na yan. Ay, tayo, papunta na sa... <laughs> Tapos nakasunod-sunod si baby, ano. May langka din pala dito, ano.
Ah, tanim ni kuya mo yan.
Ay, ano yun, avocado?
Oo.
Nagbunga yan?
Tanim ko naman, oo.
Bo.
Mante na yung unang bunga niya na kinuha ni kuya mo.
Oh.
Noong doon. Noong,
Madaming bunga.
ha?
Madami.
Madami. Ilang piraso pala ah. Unang bunga.
Ba't walang ganong bunga ngayon ng saging, ano?
Pagkaganit ka, ano lang yun. Ayos lang. Yan naman ay bagong tanim ay. Oo, mahawa na yung sagingan namin. Kasi pinabasa ni kuya mo, masipag yun eh.
Aray ko.
Pag pang araw, ay panggabi. Ayun. Ano ba yung aking, ano ba yung binili kong lugay? Ano daw ay kwan? Duarte?
Alin?
Ari, ito lang isa.
Yung dalawang yan?
Nagtataka ako, bakit?
Ay, dwarf nga.
Ha?
Dwarf.
Bakit?
Mababa. Wala pang bunga. <laughs>
<laughs> Pag yan ay pumuso na ng ganyan ka, ano, dwarf na yan.
Ay, dwarf nga yan. Dala mo. Hindi nataas.
Tataas din yan. Ay.
Paano tataas <laughs> sa sasangga ng ano?
Sige.
Avocado.
Yan, magkatabi na yun. Tanim ko yan. Kaya nga parang tanga eh. Magkatabi yung avocado at saka nyug.
<laughs> Ay, <laughs> sino parang tanga yung nagtanim o yung tinanim?
Tanim.
<laughs>
Yung nagtanim. Sabi nga na ko na. Ay, yung avocado mo din ay. Dapat pinaputulin na. Nakita ng mga bata yung ano, bunga. May bunga man papa yung isang sanga lang. <laughs> Ay, parang tanga. Isang sanga lang daw ang bumunga. Ay, tapos yung
Pero isang sanga, madami naman.
sa saging ako magkatingala. Mamaya, matingin ako. Ay, sa taas. Ayun na yung hanggang doon pa eh. Sagingan na yan. Taas niyan. Doon tayo. Kanan tayo.
Wala naman, wala din nga kapuso-puso. Paano magkakaroon ng bunga?
Ay, napusuan na ni kuya mo eh.
Ay, hanip.
Natingala ko nga na yung mga puno kung may bunga.
Oh, may dalong yan pa. May bunga ang dalong yan. Ari, wala.
Nasaan ang talong yan?
Ay, yan, ay, ano yan?
Antipulo yan.
Antipulo ba? <laughs> Parang dangong yan. <laughs> Antipulo pala yun.
Antipulo.
Antipulo.
Malapit na pala nga yung bumunga ano eh.
Ay, kabayo.
Tingnan mo yung namin din may tuyo na pala oh. Ayun, isang puno. Makakamagkano kaya yan pag binuo?
<laughs> Isang puno, ilang piraso ang laman?
Ayan oh, bilangin mo.
Yung tuyo.
Oo.
Oh, ay parang nalilima yan. Hanip na yan.
Dili, sunod ay. Dito may mga San Fernando, ayan oh.
Saan?
Ayun, San Fernando. San Fernando yan ko.
Ay, dala yung ano, sako.
Aka na. Eh, yung tordan pa lang may bunga, ayun oh.
Bata, mayuyubak mo ba yan, <laughs> Tordan?
Kaya nga ano eh.
Mayuyubak mo ba yan?
Ay, sana ba ganyan?
Walang bunga yung San Fernando mo?
Ang bunga ka dyan, ayan ay nahukay.
Ay, walang laman.
May laman yan ah. Malaki ang laman yan. Nagkakaw din kami dito.
May bunga.
Hindi ko alam, hindi nga na kalindahan ko.
Ay, kabayo!
Ang ganda no, kulay pula oh, isa, dalawa, tatlo, apat. Oh, limang buwig pala naman.
Ano ba yung binibilang mo?
Yung nyog.
Sabi mo yung tuyo.
Ay, kasama na yun at buuhin na yun. Ano yung bunga pala ang. Hindi siguro sa dulo nito.
<laughs>
May uraruhan din dito, ayan ah.
Ha?
Uraro. Ayan. Tanim din ito.
Uraro?
Oo, uraro.
Ito ano, uraro, ito ano?
Yeah.
Ito?
Tanim din ito, ano, yan ay samot-sari na. May saging, may nyog, may langka, may kakao. Avocado.
Walang bunga yung kakao.
Saka ano ay,
Walang bunga.
San Fernando. May balinghoy din dito ay nandun sa ibabaw kung gusto mo pang umakyat doon.
Ay, hanip na yan. Ay, tayo bumaba. <laughs> Pero kaya paakit hindi sa mataas. Eh, no? Ay, tayo bumaba na.
Sa bandang ibabaw pa doon. Yung balinghoy, may balinghoy yan talaga dito. Hindi ko lang alam kung meron din dito ay.
Ay, sukala naman na yun.
Ay, sukalan ka dyan. Ayun ay kon. Yun ay talahiban. May saging din kami doon. May nyug din.
Talaga. <laughs> Talaga niyan tayo dadaan. Ay, wala. Eh, magugulong talaga niyan.
Ay, yun pala yung turbang ko ito.
Ayan, yung uraro na, ipit na.
Ay, ito. Yun pala yung turbang ko ay.
Aray ko.
Mga isang buwan pa pwede nang tiba eh. Aturdan ko ah. Sabi na ni kuya may kapal na mukha mo. Pag ganyang tibain na eh. Magaling ka.
<laughs> Para sa itaya kay inay. <laughs> Pagkakapirahan na ay.
Oo.
Magaling nga.
Magaling na. Ah. Bakit yung langka din lumiit? Ay, bagong tanim.
Wala naman ako nakikita na ano eh. Wala ako nakikita ang bunga ng saba eh.
Pinutol pala yung ano. Yung ano din eh. Oh. Ang haligi pala ari. <clears throat> Ay, ano ari. Wala kita makita saging.
<laughs> Madaming saging.
Wala nga nakikita.
Puno lang.
Sana.
Taktak na ang pawis sa paghanap eh. Aray ko. Sakit.
Tara dun. Sa dito.
Ay ka.
Iba nga ito na sumpungan din eh. Ahas pa ano.
Ayo, dahil sa paghahanap ng <laughs> saging ay. <laughs>
Pero sabi ni Kuya may bunga daw yung saging dito. Baka doon sa taas. Baka doon nga sa pataas doon.
Ah, doon sa pinakang bundok na doon.
Oo, doon sa pataas doon.
Hanip na yan. Ayun ang papaya oh.
Ano ba nga kunin natin? Papaya?
Ay, saging, mother.
Oo, tara.
Ibig sabihin yung gugulayin baga yung kasama ng puso.
Kasi natin sa kayo maghahanap ng puso ay huwag ko tanggal ng panungkit.
Ay, magas, di kaya kunin daw ni Itay yung puso doon sa ano.
Saan?
Doon sa, kuha, napusuan daw yung saging doon.
Ay, may bunga na nga na ay.
Alin ga?
Yung aking nyug na isa. Ay, palagi na lang ang akin.
Aling nyug na isa ang may bunga?
Ayan!
O paano naging iyo?
Ay, sa amin man yan.
Oo.
Oh. Alam mo, kaya ako nagkaroon dito, yan ang pinalinisan ni Tay. Di inupo ko naman ang taba.
Mm.
Tinataniman ko. Ngayon, nasira. Si kuya mo lang nagtanim ng iba, kaya kanya na. <clears throat> Siya na ang nag-ano. Ito, bagong tanim din nga ito.
Saan tayo dadaan papunta doon sa sagingan ni Kuya?
Din eh.
Oo. Ay, gubat na gubat talaga yan.
Hindi yan. Kaya ba?
Eh, eh.
Ito yung masuot doon sa ano. May daanan din. Huwag ka mag-alala.
Nasaan ang pakuan?
Doon. Diyan kaya kita magtingin ng saging ay.
Saan?
Kay Itay. Sakit sa mata ng pawis ah.
<laughs>
<laughs>